Ito hong nangyayaring ito hong babala ng iba na sandali lang, pag pumayag ang Pangulong Marcos na damputin nga ang dating presidente, that will excite so many souls and might create talagang political instability. Civil unrest, yan ang mga babala nila. Kaya magunos dili ka. Sabi naman ng kabila, eh pag di naman namin ginawa ito, eh sila naman ang nagpapasimuno ngayon ng civil unrest eh. Ano ba talaga? Ano kaya ang damdamin dito ng ating pong iginagalang? Ito po'y lamang lang sa akin po ng dalawang paligo sa gandang lalaki, si Professor Richard Heydarian. Alright. Professor, magandang umaga po.
Magandang umaga, bossing. As always, please just call me Richard. Opo.
Okay, Richard, you woke up like that?
Eh, literally, oh. <laughs> Gising ko lang, I mean, as you can see.
<laughs> Sorry, sige. So, anong basa mo dito? Kasi I'm sure inoobserbahan mo. Itong pinakahuling balita, sabi nga ni Secretary Garafil, eh hindi, ano lang naman yan, standard lang yan. Kumbaga, yan lamang eh, ano lang, kumbaga, ano sabi niya?
Ang sinasabi dito ni Cheloy Garafil,
<clears throat> Part of the process, parang gano'n.
part of the process daw ito, but it doesn't mean na mababago yung stand ng Pangulo.
Okay.
But still, parang obligasyon nila sa DOJ na ipakita sa Pangulo kung ano yung mga options na po pwedeng gawin just in case maglabas ng arrest warrant ang ICC.
Okay. Oo. Pero hindi ba ito magbubunga ng matinding civil unrest? Go ahead, Professor.
Yan.
Well, unang-una, I think dapat intindihin natin yung konteksto dito, no? 2021 pa lang may sinulat tayo na baka magkakaroon ng hidwaan sa pagitan ng mga Dutertes at Marcoses. Kasi, siyempre, pinag-usapan dito yung Malacanang, di ba? And back then, ang issue is sinong tatakbong bilang presidente? Si Sara Duterte ba or si Bongbong Marcos? Well, eventually, nagsama yung dalawang panig na yan at nangyari yung UniTeam na yan. Pero alam naman natin, yung UniTeam na yan ay hindi base sa isang coherent ideology or some sort of long-term shared vision. Ang gusto lang niya mangyari is talunin yung opposition, yung Liberal Party, essentially sila Leni Robredo, no? Yun yung common interest nila. Now, sa akin palagay, at ito sinusulat natin over the years, is kung walang common threat sa dalawang malaking pamilya na yan, it's just a matter of time na magkakaroon ng rivalry, power play, no? At nakita natin, pagkatapos ng opposition, halos nag-melt away yung opposition, di ba? Bumalik sa civil society si Leni Robredo, halos walang nanalong opposition except si Senator Risa Hontiveros. Very dominant yung ruling coalition ng UniTeam.
So, unti-unti nakita natin, lumalabas na ito yung mga internal fissures sa loob ng coalition na yan. Unang SONA pa lang ni Marcos Jr., nakita natin na si Quiboloy, yung mga supporters ni Duterte, some senators like Senator Robinhood Padilla ay hindi natuwa in a sense na hindi pinag-usapan ng federalismo, hindi pinag-usapan yung war on drugs. So these tensions has been building up for more than a year. Now, of course, meron din mga distinction dito kasi si dating Pangulong Rodrigo Duterte, parang unang-una pa lang, nag-warn na siya na pwede siya maging de facto opposition. Sabi na, "I will fiscalize Marcos kung hindi tama yung gagawin niya." Pero kaibigan pa rin kami. Alam mo naman yung style ni Digong. Si Sara Duterte o naman, usually ang style niya is somewhere in between, di ba? Nasa administration pa rin ako, pero anak pa rin ako ng tatay ko at kapatid pa rin ako ng mga kapatid ko. So, medyo ipit si Sara dito. But we saw over the past 6 months, especially nung nag-speech si Digong, February yun, o January pala yan, late January na yan, yung unang speech niya where openly inakusa ni dating Pangulong Duterte si yung kasalukuyang presidente na using drugs and then nag-incitement to rebellion na siya, na Mindanao mag-separate. Dito nakita natin na nag-accelerate mga bagay-bagay. And we see na just as nag-accelerate itong hidwaan, banggaan ng dalawang pamilya na yan, and there were times na pati si Sara nahirapan kasi sumasama siya sa mga tatay niya, sa mga kapatid niya, kaya nagalit din yung First Lady. Eh, paano yan? Hindi pwede na nasa administration ka tapos sumasama ka sa kabila na umaatake sa amin, sa presidente mo. Dito nakita natin, but yung position din ng government sa issue ng ICC ay medyo lumalambot. Kasi naalala natin, for the first year or so of the Marcos Jr. administration, very firm siya. Ang ICC, walang jurisdiction dito. Ang ICC, we will never cooperate with them. Essentially, the Duterte line. 'Di ba? But since last December, nakita natin, unti-unti, medyo lumalambot. So for instance, last December, sabi ni Marcos when he came back from the US, I think Hawaii ba yun or something, sabi niya something like, i-review natin yan, di ba? Doon sa mga DOJ, medyo nagparinig din sila ng konti na baka naman balikan nila ng konti. And then we saw, of course, confirmation also late last year na yung pala, andito naman pala yung mga ICC investigators at hindi sila binablock. So kung ikaw ay naniwala na walang jurisdiction ng ICC, sila ay isang interventionist international body. Sila yung mga dayuhan supposedly na may assault sa ating soberenya. Bakit mo sila pinayagan na pumasok? At bakit mo publicly na confirm na dumating na pala sila dito to conduct yung mga final stages ng investigation nila? So ang nakikita natin dito is papunta na tayo sa situation kung saan kumbaga, ina-admit ng Marcos Jr. administration na baka bukas sila sa posibilidad na ipa-aresto yung mga high-level officials ng dating administration if ever lalabas ang warrants of arrest. But having said that, Sir Ted, alam naman, DJ Chacha, alam naman natin, Si Quiboloy, hindi pa natin alam na saan, di ba? Or alam natin saan, na hindi nahuli ba? Si Teves ba, nahuli pa rin? I mean, nahuli siya sa East Timor. Si Bantag, ang tagal na. So, at the same time, I know may mga iba naman tao na sobra naman na-excite at akala nila ito na, within the months, arresting na si Digong. I think we also have to curb our enthusiasm kasi hindi ganun kalaki yung, hindi ganun kaganda nung record ng kasalukuyan administration when it comes to going after fugitives, including fugitives way, way less powerful and prominent than the Dutertes. Kaya nakikita natin dito sa mga rallies na pinag-usapan nyo kanina, show of force yun. This is a shot across the bow also kay Marcos. So parang in a way, nag-Mexican <laughs> standoff yung dalawa eh. Si Marcos nagpaparinig na, oh, baka naman kung ano, guguluhin niyo pa, meron kami options ng ICC. Yung kabila naman, sige lang, gawin yan, magpe-people power kami. So we're seeing this Mexican standoff happening on live television, essentially. And lalala ito in the coming months if totoo yung sinasabi ni Senator Trillanes na talagang maglalabas ng hindi lang warrants of arrest against ex-officials, pero against Digong or very top-level officials, including some senators of this republic.
Okay, so kung baga, kung intindihin natin yan, naggigirian ang dalawa, nagkakaroon sila ng kanila-kanilang psywar ito, no? Parang sinasabi mo na nag-iikot sila ngayon eh. Yung Bulacan hindi nabigyan ng permit, no? From Davao, eto na, Visayas, kung sino man ang malakas na loob siguro na papayag na doon sa kanilang lalawigan mag-rally itong maisog. <clears throat> So sinasabi nila, nag-iikot na kami ha, parang gano'n, nag-iikot na kami ha. Kaya kapag pumayag ka na damputin o ipatupad itong arrest warrant na ito, gulo itong hinahanap mo. Sa kabilang banda naman, sandali lang, nagbi-briefing na ang <laughs> DOJ kay Presidente ha, kung ano ang dapat na gawin.
Oo.
Yun ang basa mo dito. Nagpapakiramdaman lang sila at sorry ha, nagtatakutan?
Oo. Parang boxing yan, di ba? Medyo shadow boxing pa lang ngayon.
Mm.
Nagpo-position na yung dalawang panig.
Aha. <clears throat>
Pero, huwag natin kalimutan, Sir Ted, at saka DJ Chacha, meron din accusation, including from Senator Trillanes, na may coup attempts din. Now, di umano'y na may mga elements na sympathetic sa dating administration sa loob ng kapulisan na nag-iisip ng mga kung ano-ano dyan. Although, ayon kay Senator Trillanes at saka yung mga ibang kilala natin, mukhang wala sa active AFP. So it's not like rally-rally lang pinag-usapan natin dito. And then, huwag natin kalimutan, meron din aspeto ng international geopolitics dito, di ba? Dahil alam natin ang China ay malapit sa mga Duterte. So may mga accusations na di umano'y baka ang China din may interest na gugulin ng Pilipinas dahil Naiinis sila kay Marcos sa West Philippine Sea. So, hindi lang issue dito yung ICC eh. Sumabay pa yung issue ng West Philippine Sea. Dahil ang Marcos administration ay very, very clearly critical sa China at pumapanig na sa Amerika. Habang yung mga Dutertes, ang position nila sa kabila. Kaya kung papakinggan mo yung mga speeches, katulad ng dating presidential spokesman sa Harry Roque, dito sa huling rally sa Dumaguete, hindi lang pinag-usapan ang presyo ng pagkain, mga ganun. Pinag-usapan ng West Philippine Sea issue at sinasabi nila si Marcos, pahamak. Dinadala tayo sa proxy war ng Amerika. So nakikita natin, nagsasama-sama itong mga issue na yan. At Sir Ted, huwag mo kalimutan, meron din ang investigation ngayon sa Kongreso ukol dito sa accusation na yung gentleman's agreement na ginawa ni Digong with China ay potentially treasonous. Although wala pa tayong technically law of treason at this time. So, nagsasama-sama kasi, hindi lang ICC issue eh. Sumasama rin ng West Philippine Sea and then of course, andyan ang midterm <laughs> elections, di ba? So, kaya nga, ang kutob ko dito is Marcos Jr. in theory ay nasa isang political sweet spot. Dahil pwede niya gamitin both itong ICC at West Philippine Sea issue to push back ito sa mga Dutertes. But at the same time, alam naman natin si Marcos din, medyo conflict avoidant tong tao na to. Very sigurista. So far, successful yung strategy na yan sa kanya. So hindi rin ako nagtataka na Mexican standoff ang nangyari dito. Siguro hinintay ni Marcos na may gagawin na malaking mali yung kabilang kampo. For instance, caught red-handed sila na coup attempt or something like that. Then maybe he'll make a move. But in the meantime, tama ka, nakipag paramdaman lang sila eh. Medyo nagsishadow box sila eh.
Aha. Oh. Oh, pero <clears throat> hindi naman kaya ang itong mga binabanggit na possibility na bigla na lang eto nga andito na yung ICC.
But the election.
Kasi ang ICC ho naman wala itong sheriff eh. <laughs> Wala itong police. So kung in case meron pong arrest warrant, ang mag-implement niyan yung host country, di ba? Sila yun eh. Ganun po yun, ano? Wala silang mga sarili nilang sheriff <laughs> na pupunta dito para manghuli na kung sino man. So, hindi naman kaya critical itong paparating na midterm elections bago mangyari itong binabanggit na mga ICC ano na ito, move na ito, dahil nga sa importante muna na magkaalaman tayo kung sino ba sa mga i-endorso ng mga Duterte at ng bagong unity ngayon ni Pangulong Marcos at ni Romualdez, sino mananalo majority sa mga senador?
Well, I mean, una-una kung magkakaroon talaga ng warrants of arrest later this year, baka ang kailangan ni Marcos magpadala from Manila, <laughs> di ba? Kasi of course may mga accusation na di umano, baka hindi pwede umasa doon sa mga security services sa Davao mismo. May ganun na aspeto na pinag-usapan, di ba? I mean, as early as now, I'm hearing some people na baka kay Quiboloy din, kailangan magpadala ng tao from Manila. So, there's that aspect. Para sa akin naman, Even if ma-release yung warrant of arrest, pwedeng gamitin ni Marcos yan as a Damocles sword, di ba? Na yung implementation na yan ay ibang usapan yan, di ba? Pero pwede niya sabi, pero pwede ma-stigmatize <laughs> si Digong, di ba? Imaginein mo, kahit hindi siya ma-arrest, kung nandyan lang siya sa Davao, tapos may warrant of arrest sa kanya ng Interpol, kasi hindi lang sa Pilipinas, kahit saan sa mundo na kasama doon sa ICC or compliance sa ICC, hindi sila pinapasok.
Oh.
So for instance, Vladimir Putin ng Russia, of course, hindi mo ma-arrest yan sa Russia, siya yung big, big boss eh.
Oo.
Pero hindi siya nakapunta sa South Africa doon sa BRICS Summit ng mga malalaking bansa ng Brazil, Russia, and China. Kasi ang South Africa ay kasama sa ICC at or nagko-comply sa ICC.
Oo. <clears throat>
So isa kang international pariah. Pwede ka lang siguro pumunta sa China, North Korea, yung mga ganyan bansa, di ba? So pwedeng gamitin yan bilang stigma sa election na sabihin, oy, gusto mo makipag-alyado dito, eh fugitive yan eh. Baka pares lang namin yan. So it's very possible na magkakaroon ng talagang literally Mexican <laughs> standoff mamaya in a sense na stigmatize ito, nasa Davao siya, at ang sinasabi ng administration, oh, huwag kayo sumama dyan, fugitive yan, di ba? But Sir Ted, pwede rin gumana to in the other way. And sa tingin ko, yun din ang inisip ng kabila kasi ayaw naman nila maging boiling frog. Ano yung boiling frog? Di ba? Yung naghihintay ka ng unti-unti bago ka <laughs> maluto, di ba? Ang ginagawa naman ng kabila is, because they're anticipating this scenario, ang ginagawa nila is as early as now, nagpapakita sila ng force at ginagamit nila itong issue ng ICC to say, persecuted sila. So ito, kawawa si Digong, pinipersecute siya, itong mga dayuhan na ICC, kasama ito ni Marcos, ito yung assault sa ating sovereignty. So yun yung magiging rhetoric ng kabila. Will it be effective? I don't know, maybe to a certain degree. But this is <laughs> unprecedented situation, Sir Ted. I mean, we have never been in a situation like this na biglang potentially international fugitive yung isang top political official or former president natin.
Oo. Yes. Oh.
Assuming ito itong prediction ni Senator Trillanes.
Well, assuming nga, no, kasi ngayon ang headline din ng Philippine Star, itong interview kay Attorney Conti nga, no? And may mga, ito sinasabi si Ginoong Trillanes, at maging yung nabasa mo ba yung ano daw, post daw ni Senator Bato? I'm trying to confirm nga with Chacha kung talaga bang galing sa kanya iyon. Kung nabasa mo, ano ba ang pag ba merong blue check, ano ibig sabihin?
Ang sinasabi, pag may blue check, legit yung account on Facebook.
Oh. Ano ang post ni Senator Bato? Parang kinokumpirma niya.
Oo, nakita mo na ba to, Richard?
Hindi, ano yan, Ano yun?
Did you see the post on Facebook na sinasabi, "So sad of my upperclassman when PRRD was about to remove you from your post because you're a Pinoy appointee"?
Oo. <clears throat>
Did you see this?
May nakita akong ano, hindi ko na-check, blue check pala yan. Akala ko ano lang yan, hanash lang yan.
Oo, oo.
<laughs>
Oh,
So,
Verified pala.
ang sinasabi di aha.
sinasabi niya dito, sinasabi niya, "I moved heaven and earth to dissuade him. You finished the whole 6-year term. Now you are busy convincing PNP officers to testify against us in ICC. God bless you, sir." May idea ka ba, Richard, kung sino ito?
Yeah, nagpaparinig na.
Ah,
Well, I mean, sa pagkaalam ko, ang dahilan na hindi sinugod si Trillanes sa loob ng Senado noon, di ba? Ito yung senaryo dito, yung sinabi ni Panelo na, ay, hindi namin mahanap yung mga ano nila, yung amnesty paper niya. Dapat papakulong na to, di ba? No, sa pagkaalam ko, Senate leadership was the one who stood its ground, particularly former Senate President Tito Sotto. So I don't know yung mga ibang mag-credit grab dito. But for me, if this were true, talagang blue check ito at saka si Bato yan, baka there's really something going on.
<clears throat>
But as I said again, kasi ang ICC rin naman, medyo malabo rin siya, to be honest about this.
Okay.
Na ako kasi nakausap ko yung mga ibang experts din dito, like Attorney Carranza, among others. Like, titingnan mo yung ICC, wala pang ilang buwan, meron na silang warrant of arrest kay Putin dun sa Ukraine after the Bucha massacre. Ngayon, mukhang may plano din sila na mag-issue ng warrant of arrest laban sa Israel.
Kenneth Netanyahu.
Netanyahu. Sa Gaza. Eh, yung sa nangyari sa Pilipinas, kailan pa ba yan? Di ba? 2011 pa yata when investigate.
<clears throat>
Bakit ang tagal niyo sa Philippines? Di ba? Hindi ba overwhelming yung evidence? Bakit ang bilis pag sa Ukraine? Or ang bilis yung nangyari ngayon sa... So, sometimes you also wonder, ano ba talagang criteria ng ICC? And then yung isa pang debate is, ang ICC ba, mag-issue ba yan warrant of arrest kung mapahiya lang siya? Kasi tama yung sinabi mo, Ted, wala naman silang sheriff eh. Eh, good luck na lang kay Putin. Hindi mo talaga ma-arrest yan. Ginawa mo siyang pataya, pero hindi mo siya ma-arrest.
<clears throat>
Ganon din dun sa liderato ng Israel. Napakalakas na bansa yan. Aliado nila, Amerika. At nakita natin ngayon pa, mga senator sa Amerika, sinasabi nila, isa-sanction nila ang ICC kung tuloy ito. So, sa tingin mo, Sir Ted, magre-release ba ito ng warrant of arrest kung hindi sila sigurado na i-implement ni Marcos yan? Kaya there's a part of me thinking na behind the scenes, may negotiations with the Marcos administration na, uy, pag mag-release kami, i-implement nyo na to, baka mapahiya na naman kami. Kasi, di ba, hindi naman pwedeng sunod-sunod na mag-release ka ng issue ng warrant tapos walang sumusunod.
Aha.
Maging mukhang ewan ka, di ba?
<clears throat> Oo.
So, there's also politics involved here. We talk about ICC as if this is a perfect institution, judicial institution above any political consideration, when in fact, there has to be political consideration because kung hindi mo gagana itong warrants of arrest nila, pagtatawanan na lang sila around the world.
Okay.
But definitely, kung may usok, May something is going on because Bato, if this were true, wouldn't say things like that kung talagang, kasi wala siyang immunity, even if senador siya, hindi ito na senador ka may immunity ka, hindi. Crimes against humanity to, medyo mataas ang level ng krimen.
<clears throat>
Now si Digong, baka gusto niya sa Davao forever, but if you're Bato, maybe you want to travel, maybe you want to go to Las Vegas and watch another, I don't know, Pacquiao fight. So I think he would care kung may Interpol notice of warrant sa kanya.
Okay.
Oo.
Sige, so last 2 points na lang, Richard. First, gaano kaya katagal para mag-hold ng fort si VP Sara sa DepEd? <laughs> Kasi ngayon, I mean, ang iba talaga nagsasabi na, ang iba nagmamasid rito, mukhang naiipit si VP Sara dahil nga sa patuloy ang bakbak, no, ng kanyang pamilya sa kasalukuyang administrasyon, kung saan naman siya miyembro ng gabinete, kaya doon din sa loob ng mismo, alam mo na na hindi rin maganda ang pagtanggap sa kanya, maliban na lamang sa mga magandang sinasabi sa kanya ng presidente. Hanggang kailan kaya ito pwedeng ganun ang kanyang laro? Kung laro man na matatawag ito.
Yeah. Very important point. Sa akin palagay, siya yung ano kung paalisin si Sara, yun na yung last straw. All out ano yan. Mini civil war na yan. At least politically speaking, God forbid something more serious, di ba? Dahil si Sara yung glue eh. She's the bridge eh. And so far, in fairness kay Vice President Sara Duterte, I think I lots of respect to her. She's being very patient. She's taking punches, including from the First Lady. Now, openly, sinabi niya, bad vibe na ako dyan, di ba?
<clears throat>
Because alam niya, if she steps out, tapos na. Ano na yan? Gera na yan, di ba? Ibang usapan yan. And I think Marcos Jr. also is reluctant na magkakaroon ng, siguro hindi siya handa or gusto niya sa 2025 na tayo magkikita at confident siya kasi admin siya. At tingnan mo, dun sa grand coalition na binubuo ni Marcos, andyan yung NPC, NUP, di ba? Walang Hugpong ni Sara. So, mukhang it's really up to Sara at this point eh. It's really up to Sara. If Sara resigns or Sara is fired or something like that, eto na talaga.
Oo, yun na yun.
But at the same time, Sir Ted, di ba, kung paarestuhin talaga yung ama niya, tatay niya, it's also impossible for her not to resign, di ba?
Okay.
How can she work in an admin na kunyari, di ba, inaapi yung tatay niya, di ba? So, she's a really in an impossible situation. I really don't know how this can last for 4 more years. But kasi the point is for Sara, all she has to do is to survive, not do anything crazy, and she is a front runner to be the next president. Yun yung game plan ni Sara. But yun yung game plan niya. Ang realidad is things are changing. The ground on which she stands is shifting by every day.
Okay. Okay.
So I think magkakaalaman dito sa position niya. And last point, Sir Ted, It's not the first time nakita natin yung ganito situation ng VP. Naalala nyo kay dating Vice President Leni Robredo. Ganon din, di ba? Pinapaalis siya ng pinapaalis kasi critical siya dun sa drug war nito. Eventually, pinaalis siya. So maybe we'll see something similar to that. But I think the reason why hindi pa nangyari itong all-out war na ito is because Sara is holding on as much as possible, and Marcos also wants to avoid all-out conflict at least as early as right now.
Okay. Okay, sige.
Siguro 2025 election ang gusto niya ang magiging ultimate target.
Oh. Sige. Okay. Okay. Last na lang and short answer na lang, Richard, please.
Sorry.
Oo, hindi, okay lang. Ganito, sa gitna ng lahat ng ingay na ito, ano ang hindi magandang binubunga nito sa pangkaraniwang mamamayan? Ang mga negosyanteng iba, maliban doon sa, alam mo na, sa medyo maganda ang posisyon <laughs> ngayon, yung iba, eh, itong pinag-uusapan. Kasi de facto, ano ito, instability na nangyayari ngayon, so to speak, right? Itong gulong ito, may mga nagmamasid. Paano ko magdadagdag ng pera ko dyan? Eh, kung bukas makalo, pumutok yan. Anong basa mo sa usapin ng effect nito sa ekonomiya ng Pilipinas at buhay ng mga Pilipino?
Hindi, sobrang tama yung issue na yan, di ba? Kasi may piece ngayon ng The Economist magazine ng UK, at sabi nila, isa sa mga pieces na sinulat nila is itong hidwaan ng dalawang pamilya na yan ay isang turn off sa mga investors at international community. Dahil yun nga, hindi mo alam saan papunta ito. Pwede magkaroon ng mini civil war, pwede magkaroon ng gulo. But at the very least, though, Sir Ted, distracted yung presidente mo. Hindi makafocus si President Marcos Jr. sa mga malalaking initiatives at projects. Kung parati inisip niya anong gagawin niya dito sa <laughs> education secretary niya, magkakaroon ba ng people's power? And then of course, yung image natin. Di ba sabi ni Marcos, gusto niya i-reintroduce ng Philippines na hindi magulo, ganun, ganun. Eh, tingnan mo naman, right and left, there are articles about this. So siguro tayo, mga journalists, para sa atin, content yan in a sense na marami tayong pinapag-usapan na mahalaga, but at the same time, hindi ito maganda para sa ating bayan. So hopefully, there'll be a resolution of that. Now, some would say, siguro ang kasalanan ng mga Duterte yan kasi nagka-Karen sila, di ba? Some other would say, kasalanan ni Marcos yan kasi hindi siya decisive leader. But some would say, this is just how messy the Philippine political system is. That's dahil wala tayong totoong political parties. Coalitions, alliance of convenience ang meron tayo. So power play ang nakita natin dito.
Okay, sige. So Richard, salamat na marami and thank you again for waking up this early for us. And we enjoyed talking to you and we learned again so much and we'll catch you again next time.
As always, God bless po.
Thank you, Richard Heydarian.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.